Um, ito guys, muli po natin panoorin itong batang si Jhasmen Edonga. Uh, batang dating contender sa The Voice Kids two thousand twenty-four sa G M A seven. At yun po, pakinggan po natin itong kanyang cover song. I'm not sure kung anong kanta ito, pero I'm sure na napakagaling ng batang ito. So tara po.
Hindi ko na kailangan ng pag-ibig. Pagod na ako sa kakaisip. Bakit ba kay ilap ng tadhana? Bakit kay sakit ang umasa? Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka parehas? Oh, pag-ibig, bakit kay lupit mo sa akin? Ano bang nagawa? Ako ba ay sinumpa?
Galing, no? Ang ganda ng boses. Tsaka ang ganda ng kanta.
Bakit ba bigla kang nagbago? Bakit ba bigla kang naglaho? Kahit na ayaw ko nang isipin, pero kailangan tanggapin. Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka parehas? Oh, pag-ibig, bakit kay lupit mo sa akin? Ano bang nagawa? Ako ba ay sinumpa?
Ang ganda ng tono ng kanta.
Bakit ba ganito ang pag-ibig? Bakit ba hindi pantay-pantay ang pagpili? Tao rin naman ako ah, na may pusong nasasaktan. Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka parehas?
Oh, pag-ibig, bakit kay lupit mo sa akin? Ano bang nagawa? Ako ba ay sinumpa? Ano bang nagawa? Ako ba ay sinumpa?
Galing. Ayan.
Thank you po.
<clears throat> So yun nga po ay si Miss Jhasmen Edonga. Uh, inuulit ko nga po, dati siyang contender sa The Voice Kids two thousand twenty-four sa G M A seven. At yun nga, uh, napakaganda talaga ng kanyang boses, napakagaling niyang kumanta. At yung song melody, napakaganda. I'm not sure kung ano yung title ng kanta at kung sino yung kumanta, pero first time kong marinig yung kantang iyon. So maraming mga kanta kasi ngayon na hindi pa siya gaano sumisikat sa mainstream, pero mga magaganda. Marami kasi mga magagaling na singers at composers ngayon na kumbaga patago pa lang ba, yung hindi pa na-discover. So itong kinanta ngayon ni uh, Jhasmen Edonga, yun nga po isa sa mga kanta na I'm not sure kung anong kanta, pero hindi siya familiar sa akin. Iwan ko lang sa inyo kung familiar yung kanta sa inyo, pero para sa akin kasi hindi siya masyadong familiar. Although yung, yung kanyang tono is maganda siya pakinggan, yung melody napakaganda pakinggan. At yung song is about uh, bakit nga ba, uh, about something like pag-ibig, something something ano. <laughs> Anyway, kung ano nang pinagsasabi ko. So yun nga, i-support po natin si Jhasmen Edonga. Uh, hindi ako sigurado kung meron na siyang bagong Facebook page or Facebook account kasi yung dati kasi is hindi na active. At itong video na ito is nakapost kay Meljan Edonga. So i-follow niyo na lamang po si Meljan Edonga para uh, maging updated po kayo kay Jhasmen Edonga. Uh, maraming mga cover songs si Jhasmen doon na talagang mapapahanga kayo kasi uh, napakagaling talaga na bata. Napakagaling talaga niya. And I am hoping na sana ay muli ko siya or muli natin siya makita sa mga competition sa T V, just like makabalik sa The Voice. Since hindi na siya kid ngayon, so sa The Voice na teens or sa regular na The Voice. Then sana makasali sa Tawag ng Tanghalan, sa The Clash, or sa Sing Galing, or maybe sa um, Tahanan ng Kampiyon para mas maibahagi pa niya sa mas nakaraming mga Pilipino ang kanyang talento sa pagkanta. Kasi nga inuulit ko palagi na napakagaling talagang kumanta ng batang ito, ang batang si Jhasmen Edonga. At sana po ugaliin po natin suportahan ang mga ganitong klaseng talento guys. Itong mga local talents natin na especially mga kabataan, marami talagang mga kabataan ngayon na magagaling kumanta na ibinabahagi yung kanilang mga talento sa pagkanta sa social media. Hindi sila nahihiya na ibahagi ang mga ito. Sana po suportahan po natin sila kasi tayo-tayo lang ding mga Pilipino ang magsusuportahan. At kung kaya po natin suportahan ang ibang mga artists, ibang mga lahi ng mga artists, just like mga K-pop artists, mga Americans, uh, Australians, Canadians, at iba't ibang mga artists sa buong mundo, uh, sana is suportahan din po natin yung sariling atin. Itong mga Filipino artists, especially itong mga hindi pa kilala, yung hindi pa sumisikat at papasibol pa lang, just like Jhasmen Edonga. So support po natin sila. Uh, ugaliin po natin manood ng mga videos nila kapag may makita po tayo, i-share ang mga ito. At of course, mag-comment ng maganda nang sa ganun is magkakaroon ito ng dagdag encouragement sa kanilang sarili na mas ipagpatuloy ang kanilang ginagawa. At the same time is mas magkaroon pa sila ng confidence sa sarili para hindi sila mahiya na gawin kung ano ang kanilang ginagawa. Yun. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palagi bumabalik sa aking YouTube channel. Uh, inuulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na di man po natin ito hiningi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kundi dahil sa Kanya. And always uh, bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganun kapag mainit ay hindi po tayo mainitan. Or kapag biglang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit, especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po. Yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang pong umuulan. So yun po, once again, hanggang dito na lamang po. God bless and bye for now po.